Posible bang mapatalsik muli ang isang senador dahil sa isang utos na halos isang dekada nang nakalipas? O isa na naman ba itong palabas sa masalimuot na entablado ng politika sa Pilipinas? Kamakailan, umugong ang balita nang ihayag ni bagong talagang Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na magsusulat siya sa Senado upang ipatupad ang 2016 dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. Ang naturang utos ay ipinag-utos noon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales matapos mapatunayang guilty si Villanueva sa grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the interest of the service kaugnay sa 10 milyong Priority Development Assistance Fund o PDAF na iniugnay sa kanya noong siya ay kinatawan pa ng CIBAC Party List. Ayon kay Remulla, nananatiling immediately enforceable ang kautusan at dapat lamang na ipatupad ito ng Senado. Plano pa nga umano niyang sulatan si Senate President Tito Sotto upang ipatupad ang dismissal order na, sa kanyang paniniwala, matagal nang dapat na isagawa. Ngunit bago pa man maisagawa ang hakbang na ito, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sa parehong araw, inanunsyo ni Remulla na hindi na niya itutuloy ang pagpapadala ng liham sa Senado matapos niyang matuklasan ang tinawag niyang isang surprise at secret decision. Isang lihim na desisyon umano ni dating Ombudsman Samuel Martires noong 2019 na nagbasura sa kaso ni Villanueva. Ayon kay Remulla, walang nakakaalam sa kanyang tanggapan tungkol sa naturang desisyon kaya tinawag niya itong misteryosong aksyon na hindi kailanman isinapubliko. Sa kabilang panig, mabilis na tumugon si Senador Joel Villanueva. Sa harap ng mga media, ibinahagi niya ang mga kopya ng certification mula sa Office of the Ombudsman at Sandiganbayan na parehong may petsang Setyembre 10, 2025. Nakasaad dito na wala siyang anumang kasong kriminal o administratibo at hindi rin siya akusado sa alinmang hukuman. Harassment? Self-explanatory. Maikli ngunit matapang niyang tugon. Ayon kay Villanueva, inasahan na niya ang ganitong uri ng possible harassment, kaya humingi na siya ng mga dokumentong magpapatunay ng kanyang kalinisan. Samantala, sinabi ni Senador Alan Peter Cayetano na umaasa siyang mali lamang ang impormasyon na natanggap ni Remulla. Giit niya, "Clearly dismissed case yan."
Idinagdag pa ni Cayetano na matagal nang napatunayang peke ang pirma ni Villanueva sa mga dokumentong ginamit laban sa kanya at mali pa ang ginamit na pangalan ng party list. Binigyang diin niya na walang dahilan upang muling buhayin ang isyung matagal nang nalutas. Habang pinagtatakpan natin ang tunay na malalaking isyu ng korupsyon, ginagawang distraction ang mga ganitong usapin, ani Cayetano. Gayunpaman, hindi rin nagkubli si Remulla ng kanyang pagdududa. Ayon sa kanya, it's a very mysterious decision. Plano niyang siyasatin ang naging aksyon ni dating Ombudsman Martires at posibleng dalhin ang usapin sa Korte Suprema kung mananatiling hindi malinaw ang legalidad ng naturang secret reversal. Kaugnay nito, ipinaliwanag ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio na may kapangyarihan ang Ombudsman na magrekomenda ng pagtanggal ng isang mambabatas, ngunit nasa Senado pa rin ang desisyon kung ito ay ipatutupad. The Ombudsman can recommend, but only the Senate can enforce. Paliwanag ni Carpio na nagmumungkahing dalhin ang usapin sa Korte Suprema upang malinawan ang limitasyon ng kapangyarihan ng Ombudsman at ng Senado. Kinumpirma naman ni dating Ombudsman Samuel Martires na siya nga ang nagbasura sa kaso ni Villanueva noong 2019 base sa kakulangan ng probable cause at sa natuklasang peke umanong lagda sa mga dokumento. Ngunit kung totoo ngang ginawa ito ng lihim, nananatiling malaking tanong kung bakit hindi ito isinapubliko at bakit tila walang nakakaalam maging sa loob ng Ombudsman. Kung ihahambing, ang utos ni Morales noong 2016 ay ginawa sa ilalim ng due process, malinaw at bukas sa publiko. Kung gayon, bakit ang reversal ay tila itinago? May bisa ba ang isang desisyong hindi isinapubliko? O ito ba ay paglabag sa prinsipyo ng transparency at accountability? Ang Senado, gaya ng dati, ay maaaring igiit na tanging sila lamang ang may kapangyarihang magpatupad ng parusa sa kanilang miyembro alinsunod sa kanilang internal rules at sa saligang batas. Ngunit kung muling dadalhin ito sa Korte Suprema, magiging tanong muli kung papanig ba ang hukuman sa prinsipyo ng batas o sa kapangyarihan ng politika. Sa dulo, malinaw na ang isyung ito ay higit pa sa kaso ni Joel Villanueva. Isa itong salamin ng paulit-ulit na siklo ng kapangyarihan sa ating bansa, kung saan ang hustisya ay maaaring maantala at minsan maitago. Sa isang lipunang sanay sa mga secret decisions, sino pa ang magtatanggol sa liwanag ng katotohanan? Kaya mga kababayan, kung nagustuhan ninyo ang ating pagsusuri at komentaryo, paki-like at paki-share po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba.
At sa mga bago nating manonood at sa mga patuloy na tumatangkilik sa ating channel, maraming salamat sa inyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.